Good morning mga lakwatsero. For today's video ay maglilinis ako ng panggilid ng Honda Click 125, isang version 2 tsaka isang version 3.
Doon na lang. Doon yung pwesto mo kanina.
Dito nga ay nilagyan ko na ng karton para yung dumi mamaya ay ma-absorb ng karton, hindi mapupunta sa semento, para hindi tayo magkalat ng dumi. At dito nga ay sinimulan ko na baklasin yung mga tornilyo ng cover ng CVT. Ang mga tornilyo nito ay 8mm. Ginamitan ko to ng deep socket, extension, tsaka ratchet para mabilis natin matanggal yung mga tornilyo. Dito nga ay nabaklas ko na lahat, pinaghiwa-hiwalay ko na din, tinanggal ko na yung pulley, drive face, center spring, clutch, tsaka mga bola, slider. Ayan, nakita nyo yung belt, meron ng crack. Papalitan na natin yan kasi 34,000 kilometer na yung tinakbo yata nito. Stock pa to, guys. Ang tibay, no? 6 years na yata tong motor niya, guys. Ngayon lang magpapalit ng belt. Kasi nung 2018, umuwi ako galing Qatar. Hiniram ko pa to eh. At dahil mayaman yung may-ari ng motor na to, guys, brake cleaner ang ginamit ko dito panglinis. Spray-spray lang ako dito, toothbrush, toothbrush, sa mga singit-singit para matanggal yung mga dumi-dumi. Pero hindi naman siya ganun karumi kasi napa CVT cleaning naman daw niya to mga 3 months ago siguro. At dito naman, torque drive pulley naman yung in-spray-sprayan ko para matanggal yung mga kumakapit na dumi, alikabok. Brake cleaner pa rin yung gamit ko dito, guys. Ang dami niya kasing brake cleaner. Pagkatapos ng spray, punas, tapos agad. Mabilis matapos yung paglilinis ng panggilid, guys, kapag ganito yung gamit. Pero kung nagtitipid kayo, pwede naman kayo gumamit ng gasolina, sabon na may tubig, gaas, haluin nyo. Yun, mabilis makatanggal din yun. Tapos banlawan nyo na lang ng gasolina.
At ito yung bagong belt na ikakabit natin guys. Nabili niya to sa halagang 800 plus siguro. Mura bili niya guys eh. Dito nga ay nakikita nyo, malinis na yung mga parts. So pagbalik na lang ng mga to. At matatapos na tayo. Dumating na nga rin yung version 3 na gagawin natin. Nandito na. Yung mga kasama ko nga guys ay nagkikwentuhan. Kung gusto nyo, makinig na lang kayo <laughs> sa kanila. Ako ay magtatrabaho na ako dito para matapos ko to agad. Kasi yung sa akin, papalitan ko pa rin yun ng fuel filter. Mamaya pagka natapos ko tong dalawa.
Ano, sudlanan? Ano, di man?
At dito ngayon natapos ko na lahat ikabit yung panggilid. Ngayon ay ibabalik ko na yung cover ng CVT. At papalitan na rin natin to ng langis ng gearbox.
Okay na. Kinalang-kalang. Ay, kinalang-kalang.
Wala nare-revoke kay.
Kinalkal na yun. Madali ka nga. Di ka na puno.
Ikaw pa ipat langis.
Kaya sa ligaw nga ba?
Mantika pa.
Yung, ikaw nag-change oil ka na niyan?
Gear oil.
Harani nito ma-change oil.
<laughs> Yan na la.
Natuluwan ko kadara.
Balita di man.
Ha? Kay maubos na dito ako, kaya dapat buligan to.
<laughs> Wow.
Ano kung ano pat kadamo?
Ipa paano may babaron ngayon binin kung tama natin pagbutang di mo change oil.
Dida?
Oo.
Ito?
Oo.
Pag umawas, dini. Pag butangan mo na.
Oo.
Tapos sinsara mo na din, siyempre. Pag umawas na dida, puno na ito.
Bisan umawas na, okay lang ito ya.
Oo, basta
Pero pag diri umawas, luhuin na lang.
<laughs>
Maawas ito.
Garapon. Ito na, ulo. Panlipakan kita ni Lord. <laughs>